Limang pagkakamali sa budgeting na nakakaapekto sa ating retirement. Una is fail to plan. Sabi nga ni Benjamin Franklin, "By failing to prepare, you are preparing to fail." So, importante talaga magsimula tayo sa planning para hindi natin napapabayaan na retirement na pala, eh wala pa rin tayong naiipon. And then pangalawa, not enough savings. Siyempre, pagkasweldo natin, eh baka hindi natin naging habit na mag-ipon. Importante nakakapagtabi tayo ng kahit 10% ng kinikita natin. And then pangatlo, fail to estimate cost of living. Napakataas talaga ng mga bilihin kaya dapat eh natututo tayong mag-invest para yung ating income ay nakakasabay sa pagtaas ng bilihin. And then pang-apat, underestimate medical expenses. Sabi nga, healthcare is the most neglected savings. Para sa atin, gastos lang ang healthcare. Have it while you can. Importante habang insurable tayo, bata tayo, walang sakit, magkaroon tayo ng health savings account. And panglima, did not take the risk to invest in long-term investment opportunities. Ang pag-iisip talaga natin, eh, short-term lang, nakalimutan natin magplano yung mga long-term na investment natin. Kaya nga sabi dito, 98% ng mga nagre-retire are broke. Kaya kailangan talaga, eh, wag tayong gumaya dito sa karamihan na magiging burden tayo pagdating ng araw sa ating pamilya. To know more about savings and investment, message mo lang ako sa FB, Roann Celis Capistrano.